Ito yung pinasok natin, di ba? Kano yung ulo? 10, 10.
20 ah.
Ah, 20.
Na.
10 ang ulo.
20 yung binayad.
100 yung binayad natin eh. Ilan yun? Ilan tayo nun? Ah, libre bata.
Seaman. Siya yung seaman. Nakuha ka nga.
Oh, puro kanin lang daw at saka ano.
Ha?
Hindi pa daw nahuli yung manok eh. Okay, sa mga pinsan ng ano. Ha? Kulang ba? Kinuha ni Renzo. Akala ko hindi kakain yan. Okay, kukuhaan kita. Chong, di ba takpan mo bunganga mo? Hindi na. Akala ko takpan na bunganga eh.
Kalokohan mo talaga siya.
Kinuha namin ang dami.
Waiting muna. Kasi hinihintay yung ano, manok, inuhuli pa. Inuhuli pa sa farm, kaya ayan, kanin na sa soft drinks lang daw.
Okay na, nasa ka Okay na? Okay ka na? Okay ka na, sa? Kain ka na ng ano?
Ondoy lang ang alam niyan. Okay, na guys. Sabay-sabay na lahat, oh. Oh. Gutom na kayo sa gala eh. Kain muna.